Hello guys, update ko po kayo sa Bukid Serye namin. Naalala niyo po ba noon nagpa-dry seeding kami, di po ba umulan? Kaya may part po na manipis po yung tubo kasi nga po no, siguro po ay malalim na po yung palay noon kaya hindi na po sila naka-survive. Pero tataniman po uli yung mga part na walang kwan. Ayan guys. Yan na sila oh, isang buwan na po yan, noong 25. Nakasurvive na po uli dahil 2 araw na pong umulan. Noong nakaraan araw po, bitak-bitak po yan, walang katubig-tubig. Kaya ngayon, 2 araw, nagkatubig na po siya. Tingnan nyo. Yan, yun hirap po sa walang patubig. Sahod ulan lang po talaga yung pag-asa namin dito sa bukid namin, sa province namin. Pero sa ibang lugar, nakikita ko palaging umuulan, ang daming tubig. Pero dun sa amin talaga, pag hindi umulan, walang tubig yung mga pananim. Pero thank you Lord at nakasurvive na naman po tong palay namin kahit saglit lang po ang ulan. At least po ay nadiligan ulit po. Ayan guys. Yan na po yung update ko. Bye!